Maraming maraming salamat, Punong Barangay Sonia Rala. And this time, syempre gusto rin kayong makamusta na isa sa ating mga visitor this morning. Palakpakan po natin, Honorable Almira Villaflores.
Salamat po sa tagapagpadaloy po ng programa ngayong umaga. Kumusta po kayo? Okay, salamat naman po at nakita ko po kayo ngayong umaga na masasaya. Kaya masaya rin po kami. Ako po ay si Punong Barangay Almira Villagracia Villaflores ng Barangay Bakyat. Siyempre po, ang una, ang pagbibigay-pugay po natin sa Punong Barangay po ng Barangay Mabiludo sa pag-accommodate po dito sa kanilang uh, barangay pavement para po maidaos po ang payout na ito. At syempre po sa D S W D po, uh, sa inyo pong lahat, sa staff po ni Kong, sa aking pong mga kasamahan, uh, isang magandang magandang umaga po sa ating lahat. Una po ay ang pagpapasalamat syempre natin sa Poong Maykapal na nabiyayaan po tayo sa pamamagitan po ni Congresswoman Josie Baning Tallado. At syempre po, lagi po natin katuwang ang D S W D. Ang mga programa po nila, ni Kong ng D S W D, ay napakahalaga. Bakit po? Kasi marami pong programa at mga proyekto na pinakikinabangan po ng mga mamamayan. Hindi lang po dito sa bayan ng Labo, kundi sa iba pa pong bayan. At syempre kami po ay nag-o-observe din po kami, pinag-aaralan po namin yung mga programa na sana po sa amin, sa, sa barangay namin ay kami po nakakapagbigay ng ganyang assistance. At nagpapasalamat po tayo at uh, tuloy-tuloy sa magagandang programa po ng ating uh, minamahal na Congresswoman. Yun lamang po. Thank you very much po sa inyo at congratulations po kasi nabiyayaan po ka, isa po kayo sa mga uh, nabiyayaan ng programang ito. Ingat po tayo sa ating pag-uwi. Palakpakan daw po natin muli ang ating minamahal na Congresswoman na napakasipag na Josie Baning Tallado at ang D S W D. Thank you so much po.
Kindly please remove all your cups and feel the presence of the Lord.
Okay, uh, sandali po tayo manahimik at hilingin po natin ang presensya ng ating mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, uh, pinupuri nga po namin at pinasasalamatan ngayong umaga. Salamat po at ang bawat isa sa amin ay maluwalhati nakarating dito po sa Mabilog Dos para po sa payout ng A K A P. Maraming maraming salamat din po, mahal na Panginoon, sa patuloy niyo pong paggabay sa amin, Sugan, sa paggabay mo po sa amin sa bawat gawain namin sa araw-araw, sa pagbibigay mo po sa amin na kami ay maging ligtas sa araw-araw.
Gabayan, gabayan niyo rin po ang aming mapa, mga panauhin, ang D S W D staff, na kung saan ay nanggaling pa po sila sa ibang lugar, sa ating pong mga staff ng ating congresswoman, sa ating pong dating governor, lagi mo po kaming gabayan, mahal na Panginoon. At ang
Please remain standing for the singing of the Philippine National Anthem.
Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.
Please be seated. Yes! Magandang magandang umaga sa lahat, lalo higit sa ating mga beneficiaries mula sa unang distrito ng lalawigan ng Camarines Norte. And this time, we are formally welcoming you in live here at Pamilo Uno, Labo, Camarines Norte. And this is Ayuda para sa Kapos ang Kita Program, Tulong Eskwela Program na nakakapit ang mag-aaral upang matupad ang kanilang mga pangarap. Palakpakan po natin, Congresswoman Nay Josie Pari Tallado. And of course, palakpakan din po natin, Honorable House Speaker Martin Romualdez. And syempre, thank you so much sa ating President of the Republic of the Philippines, Bongbong Marcos. And syempre, together with our Governor, Gov. Egay Tallado. And this time, syempre, let us hear another message, of course, for the welcome address. Bigyan po natin ng pagkakataon magbigay ng mensahe ang aktibong Municipal Councilor of Municipality of Labo, Camarines Norte. Palakpakan po natin, Municipal Councilor Eric Pasatiempo.
Kapos at magtagumpay. Lubos akong nagpapasalamat sa lahat ng tumulong upang matupad.
Maraming salamat, Kagawad. Good morning po sa inyong lahat.
Maraming salamat, Ma'am Josie Tallado, sa ating po mga kasamahan na nandito po ngayon, ang ating po mga ginagalang na kasalukuyang bukal, Bukal Muriel Pandi, at ganun din po, ang course na kung saan ay sabi nga, yung palibot na, uh, palibot ng mga proyekto ni Governor Tallado ng mga tinampo, ang may akda, ang may resolution, walang iba, Bukal Mong Quibral, at siyempre kasama po dyan si Ate Muriel Pandi, sila po ang mga may akda niyan. Ang aking po mga kasamahang konsehal na tatakbo, mga punong barangay na nandito po ngayon, binabati ko po si Konsehal Reyna Villa, Villa Gomez, Konsehal uh, Almera Villaflores, Konsehal uh, Rala, Konsehal Rala, at nandito rin po ang panghambalos sa mga tiwaling uh, nanunungkulan, Hambalos Mike Dolera, sa mga taga-D S W D, good morning po sa inyo pong lahat. Sa ngalan po ng Sangguniang Bayan ng Labo, sa ngalan po ng Pamunang Barangay, wala pa tapos si Kaproto, di ko po nakita. Ah, kayo po yung wini-welcome na po namin sa araw na ito. Ano po, ah, malayo bahay. Welcome po dito po sa kanya po uh, uh, kaharian ni Konsehal Proto. Ano po, kasama din po namin si Kap Alex Sinarosa, uh, si Kap Rex Salvos. Konsehal Pasan po po, lubos-lubos po. At syempre, muntik pa makalimutan, ano po ninyo, sumasaludo po kami. Sana, ano po, ang uh, ama ng dating ating ng lalawigan ng Camarines Norte, sabi nga, yung pagiging first, uh, first uh, province ng Camarines Norte, siya ang tunay na dahilan dahil sa kanyang mga ginawa sa buong lalawigan ng Camarines Norte. Nagturubo ang mga negosyo, nagturubo ang kung ano-anong income sa, sa lalawigan ng Camarines Norte. Kaya, kaya lumaki ang income ng Camarines Norte. Palakpakan po natin ang walang katulad, Governor Egay Tallado. Nandito po kasama po natin. Ito po lahat, ako po nagpapasalamat. Nais ko lang po magkaunti magbigay mensahe. Nagpapasalamat po ako kay Ma'am Josie Tallado sapagkat nandito po tayo ngayon dahil sa kanyang ginagawang pagsusumikap para po makakuha ng mga ayuda. Nandyan si Pangulong uh, Bongbong Marcos, nandyan po si Speaker Duty uh, si, uh, si um, Martin Romualdez. Dahil po sa kanyang kasipagan, sa lakas ng loob, katulad po niyan kami mga barangay official na pumipila sa Senado, pumipila sa mga kukuha ng ayuda para lang po madala sa Camarines Norte. Katunayan po, alam po ninyo mga kababayan, may kaibigan po ako sa Bicol Speaking Town, sabi niya, Konsehal, kami po'y inggit na inggit sa Tagalog Speaking Town dahil nakikita po namin, nalalaman po namin ang pagsusumikap ng inyong congresswoman. Sobrang daming ayuda ang dumadating sa inyong lugar. Sobrang daming proyekto na dinadala ni Congresswoman Josie Tallado. Kami po'y inggit na inggit sa Tagalog Speaking Town. Yan po isang katotohanan. Alam po ninyo, si Konsehal Pasajim po noong mga nakaraang semana lang, siguro three weeks ago lang, ako po'y nagpunta ng Kongreso.
Ako po ay nagpasama kay Ma'am Josie Tallado. Kasi po meron yung aking pong akda na Farmer's Day na gaganapin sa bayan ng Labo sa September two. Ay gusto ko po maging masaya, madagdagan yung kasiyahan. Ano po? Kaya ako po ay nagpasulisit, sinamahan po ako ni Ma'am Josie sa mga agri-party list. Ano po, sa mga party list na pwede po natin uh, kuhaan ng ayuda. Ano po, si Ma'am Josie Tallado po, siya po ang nagsama sa akin at malaking tulong po na ako po ay malakas loob na nakapasok sa mga party list na, uh, na pinasukan namin ng dahil po sa kanya. Kaya ngayon po mga kamagsaka, alam ko po na karamihan sa atin ay mga magsasaka. Bibigyan po natin ngayon ng pagpapahalaga magsasaka sa pamamagitan ng ordinansang akin pong iginakda sa bayan ng Labo na first, uh, the first Farmer's Day. Mangyayari po ito, first Farmer's Day na mga gaganapin po ngayong September two. Inaanyayahan po namin kayo. Ano? Ginawa ko po itong ordinansang ito sapagkat alam po natin na ang dami pong mga araw, par, uh, Teacher's Day, Bonifacio de Rizal Day, ang dami senior citizen Day. Pero yung isang tunay na, ba, na bayani, na buhay ng mga bayani ay hindi binibigyan ng pagpapahalaga sa ating lipunan. Kaya ngayon po sa bayan ng Labo, First Farmer's Day mangyayari sa September two. Tinulungan po ako ni Ma'am Josie Tallado. Siyempre, sana maging masaya po tayo lahat. Ano po sa inyo po lahat, welcome! Congratulations po! Kayo po ay nakasama dito po sa Tulong Eskwela Program na pinagsusumikapan ng ating Congressman Bayan. Po, maraming salamat po! Good morning sa inyong lahat!
Yan, Jess, maraming maraming salamat, Honorable Municipal Councilor Eric Pasatiempo of Labo, Camarines Norte, and syempre again, to all the D S W D staff all the way from Labo and Daet Camarines Norte, magandang magandang umaga po, and welcome sa ating venue. Sa ating mga taga-G I Ps, of course, syempre, most especially sa lahat ng mga beneficiaries this morning ng ating ayuda para sa Kapos ang Kita Program, Tulong Eskwela Program para sa mga mag-aaral upang matupad ang kanilang mga pangarap. And this time, syempre, since wala ang ating butihing Kongresista Nay Josie Baning Tallado, at siya po ay talaga namang naipadala sa special na misyon sa Mexico. Syempre, pinadala po ng ating House Speaker Martin Romualdez upang mabisita ang iba nating mga kababayan O F W. Aside from that, syempre upang
Kuya, saan pala pwede uli humingi ng ganito? Sa mga naka-pink?
Si Attorney Russell at ang mga staff ni Congresswoman. At kung hindi po sa taong ito, kung hindi po sa pagsusumikap niya, wala po itong programang ito at wala po ito, wala po kayo ngayong umagang ito. Walang iba ang napakasipag, napakagaling, Congresswoman Josie Baning Tallado. Wala po si Congresswoman. Nasa, nasa bansang Mexico po, ano? At siya po ang pinadala ng na ni Speaker Border sa kanang ating bansang Pilipinas. Kaya, andito po ako para siya, uh, magsalita dahil nga po wala siya. Ano po? Pero ang sabi po niya sa akin, ikumusta ko kayo? Ikumusta ko kayo? At ikumusta? Ikumusta?